Aso na naman. Hmm? Daming aso. Oh, ito pa oh. Yan. Grabe. Andito sa kalsada. Gala-gala yung mga aso. Delikado po yun sa mga nagmumotor. Oh, ito pa oh. Saan kaya yung mga may-ari niyan? Marami pa dito. Ayan oh. Oh. Oh, tatlo oh. Oh. Kailangan mo talaga mag ano. Oh, yun pa. Oh. Kumakain na lang ng basura. Wala eh. Sigurado ako, yung nag yung tota pa yan, hinihimas-himas yan eh. Ngayon wala na. Oh, yan pa. Pa, oh, oh. Umiihi pa doon sa motor. <laughs> Umiihi doon sa motor yung aso. Dito, marami rin aso dito. Ah, may madaanan tayo mamaya. <clears throat> Sa mga hindi po alam ang lugar na ito, dito sa papuntang Cordoba, uh, maraming aso dito, kaya ingat-ingat kayo sa pag uh, papatakbo ng motor, lalo na sa gabi. Mga aso dito magtatakbuhan dito sa kalsada. Ayan, oh, ganyan. Oh, nakatali. Oh, ito pa, walang tali. Oh, yan, oh. Ganon, yung isa tinali. Ganon yung pag-aalaga. Oh, yan pa, oh. Sobrang dami aso dito. Sa gabi yan. Ngayon, tulog yan. Ngayong umaga. Sa gabi niyan, ano yan, makulit yan sa gabi. Mga aso dito. Naghahabulan yan. Delikado dito sa gabi. Dahil marami nag-aalaga ng, ay hindi, nag-aalaga. Marami nagpapabaya ng aso.
Oh, yan pa, oh, oh, oh. Gutom na gutom yan, kitang-kita eh. Kitang-kita sa mukha ng aso, gutom na gutom. Maraming nagpabaya ng aso dito, hindi alaga eh. Pag sabihin natin maraming nag-alaga ng aso, eh, hindi naman inalagaan yan eh. Palaboy, palaboy-laboy lang yung mga aso na yan. Kaya maraming nagpabaya ng aso dito. <laughs>